Magandang araw mga maka full court, welcome back ulit sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon yung naging pahayag ni LeBron James patungkol kung nasa isip pa rin ba niya magretiro after ng great game niya laban sa Brooklyn Nets. At pag-uusapan na rin natin dito sa panibagong video yung balitang interesado nga daw yung Orlando Magic kay D'Angelo Russell. Ay napakaganda nga ng inilaro ni LeBron James netong Lunes at masasabi natin na ito na ang isa sa best offensive game ng kanyang career. Siya ay nakapag-record ng forty points at five assists laban sa Brooklyn Nets. Na siyam na tres ang nai-shoot niya sa game na iyon. thirteen for seventeen shooting siya sa field, nine for ten siya sa three-point area, na siyang pinakamataas na sa kanyang career. Si LeBron ay pangalawang player na sa kasaysayan ng Lakers na nagkaroon ng at least nine three-pointers sa isang game. Ang isa pang nakagawa noon ay si Kobe Bryant na nagawa niya iyon ng apat na beses na. Dahil din sa magandang paglalaro na iyon ni LeBron, tumabla na siya kay Michael Jordan pagdating sa pinakamaraming games na nakascore ng at least thirty points. Ang pangatlo sa kategoriyang iyon ay si Wilt Chamberlain na one hundred fifteen games ang kulang niya kay LeBron. Pagkatapos na naging laban ng Lakers sa Nets, natanong itong si LeBron kung gaano pa ang itatagal niya sa liga at ayon sa kanya, hindi na raw magtatagal pa. Hindi raw niya alam kung kailan siya magre-retiro pero alam niya na kaunti na lamang ang panahon niya. Nung All-Star break, natanong din siya patungkol sa kanyang pagre-retiro at ayon naman sa kanya noon, hindi raw niya alam kung papaanong magwawakas ang kanyang career sa N B A pero malapit na raw mangyari yon. Nung off-season na siya ay maglalaro pa rin sa season ng twenty twenty-three twenty twenty-four at hindi pa nga siya magre-retiro. Inisip din ni LeBron kung magkakaroon ba siya ng retirement tour bago niya isabit na ang kanyang jersey. Pero bago mangyari yon mga maka-full court, namnamin muna natin ang magagandang performances na naipamamalas pa rin niya sa kanyang ika twenty-one years sa N B A, kagaya ng ipinamalas niya sa naging laban nila sa Brooklyn Nets. At samantala, pumunta naman tayo sa ating susunod na pag-uusapan yung balitang interesado nga daw, yung Orlando Magic kay D'Angelo Russell. Ayon nga kay Jovan Buha ng The Athletic, ang Orlando Magic ay ang koponan na nakikipag-usap sa front office ng Lakers upang ligawan si D'Angelo Russell sa darating na off-season. Ang twenty-eight-year-old na si D'Angelo Russell ay may average na eighteen point one points at six point four assists kada laro ngayong season. Mayroon siyang player option para sa twenty twenty-four twenty-five eighteen point seven milyon, ngunit maaari itong tanggihan at pumasok sa libreng ahensya sa tag-araw. Ang fifth place Magic Look ay nakatakdang maging perennial playoff contenders sa loob ng ilang panahon kung saan nangunguna si Paolo Banchero. Si Franz Wagner ang kanyang pangunahing wingman at siya ay kinumpleto ng isang malakas na batang core na kinabibilangan nina Jalen Suggs at Wendell Carter Junior bukod sa iba pa. Maaaring gumamit si Orlando ng isa pang big-time scorer at ball handler para makatulong sa pagpapagaan ng pasanin sa pagmamarka. Walang manlalaro ng Orlando ang nakakakuha ng thirteen o higit pang puntos bawat laro sa labas ng Banchero at Wagner. Ang Magic ay lumalaban sa opensiba sa pangkalahatan, nakaupo sa pinakamababa sa N B A sa scoring at ika twenty-three sa pangkalahatan sa offensive rating ayon sa Basketball Reference. Maaaring pumasok si Russell at magbigay ng malaking opensiba sa pangkat na ito, gayunpaman, kaya hindi nakakagulat ang naiulat na interes ni Orlando sa kanya. Ang Magic ay mayroon ding isang toneladang takip na espasyo upang masunog, kaya hindi rin magiging issue ang pera dito. Bawat hoops hype, ang Magic ay nasa hook para sa eighty-five dollars five eleven oh eight ninety-five dollars sa twenty twenty-four twenty-five. Ang N B A salary cap ay inaasahang nasa one hundred forty-one million. Makikita natin kung ano ang magbubunga sa daan. Sa ngayon, ang Lakers at Magic ay parehong nakatutok sa playoffs habang mabilis na nagtatapos ang regular season. At yun lamang po mga ka-full court ang hatid kung balita ngayon. At kung nagustuhan nyo yung aking video, mag-subscribe na lang po kayo or like at para updated po kayo sa mga bagong kong video. If nagustuhan nyo yung video, kung may time po kayo, mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.